Ayun! Ayun! Laki nun! Ang laki! Uy! <laughs> Nakita natin! Nakadali tayo ng 15 mil mga idol! Kalakagaw oh!
Oo, sabi na sa idol, makakahuli ng malaki.
15 mil! Huwag ka malalaglag, 15 mil! Anak ng kakaw, di ako kailangan.
Dol! Makadali, Dol ah!
Ah!
Ulog mga idol.
Ay, nahulog pa yata!
Dali mo, idol, nakapitik na yung ano, motor. Ano yun? Kaya idol, kaya yan. Kaya na, idol.
Good.
Yun.
Alis tayo ng pang 15 mil. <laughs> Bibigay ko to, bibigay ko. Para may maiuwi ulit tayo mamaya. Ibibigay natin mga idol, sigurado pag-iyaw na naman mamaya to. Bibigay natin. 1-0 tayo mga idol. Pwede na to mga idol, oh. <laughs> Oh. 0 na.
Wala, dol, silver yan, dol, ah.
15 mil.
Yan, silver.
Ah! <laughs>
Bakit ako puti, dol?
3-0. Tiyaga-tiyaga lang mga idol. Ano eh. Yan, tataw ulit tayo mga idol. Nakakatatlo na tayo. Uy, layo mo naman. Dito ka lang.
Pahinga muna tayo mga idol. Sa kamay eh. Kailangan talaga pahinga. Ayan, si Idol Bibo naman ang testing.
Idol.
Laki ng huli ni Kadiskarte mga idol.
<laughs> Wala pa kayo mo, mamatoto ko ikalyo. Magtaka ka nung ikamanikwa. <laughs> No, idol.
Laki-laki yan ah.
Oo.
Nakahuli si Kadiskarte mga idol. Tsaka nakahuli siya ng isang malaki. Lalaki pala ng butas.
Oo, kaya namimili eh. What? 3 point!
Testing na naman tayo mga idol. Tayo makakahuli kung hindi tayo magtatyaga. Ang milyong angat mga idol, malalaglag pa oh. Oh, ulo, ulo, ulo.
Ano po ba yung channel niyo?
Ulo, ulo, pugit. Okay, labas ang ulo. Laki.
Ano na, idol? Sayang yan, idol, sayang.
1 milyon mga idol, 1 milyong angat.
Yung angat.
1 milyong angat. Nararamdaman ng pisnit ko yan eh. 1 milyong angat. Wow, kamalalaglag.
Yeah.
Yeah!
Sakto lang.
<laughs> Huli mga idol.
Ayos na, ayos na. O, sana nasan?
Idol, nakadali tayo. Isda, isda.
Oh, isda, isda, isda. Oh.
Tsaga, tsaga lang mga boss.
Oh.
Uy! Good na, nakadali ulit! <laughs> Good! Oh, 15 mil na lang to.
Vlog, vlog, Joeboy.
Ayos ah. Achamba na naman!
Ay, malamig ka, idol. Dali mo na naman.
Ba? Dalawa pala yun? O, sinungaling yung dito?
Hindi, isa lang.
Pumunta lang dito ulit.
Pumunta lang yan.
Oo nga, anak ng kagaw. 15 mil na lang to.
Talo ko po, sali na kayo, oh.
Woo!
Panalo pa rin.
Tigang pa sa nakalundag mga idol. Buti na lang, naiangat natin. Ayan na! Opo. Hoy, nandyan! Isda tayo dito sa gilid. Malayo eh. Ayun! Ayun! Laki nun! Ang laki! Uy! <laughs> Nakita natin! Nakadali tayo ng 15 mil mga idol! Alakagaw oh!
Oo, sabi na sa'yo, makakahuli malaki.
15 mil! Huwag ka malalaglag, 15 mil! Anak ng kagaw, hindi natin mayangat!
Dol! Adali, Dol ah!
Ah! Nakadali tayo ng geto!
Ang ito.
Ah! Alak, ha?
Ala.
Teka lang.
Camera, camera.
Teka lang, teka lang, teka lang mga idol. Harap natin dito.
Para madali mo yung... Yes,
Nakadali tayo mga idol, oh! Oh.
Kasi tumira na uli niya.
Anak ng kagaw. 15 mil na lang to. <laughs> Nakachempo ako, lumulutang siya eh. Buti na lang, nakakatagtagan.
Ano pulutan? May ano, may ebon.
Laki mga idol. Uy, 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 uy. Uy.
Talagang tandaan, makakabili na kayo.
Laki. <laughs> Sarap ihaw nito. Lala. Ano na?
Dol.
Yan, yari ko sa net. Bibigay ko lang tong 15 mil ko na ito.
Oh, para hindi maano.
Ah.
Dahil na ano na. Tao ko na.
<laughs> Nakadali tayo mga idol. <laughs> Bibigay natin mga idol. Tuwan-tuwa na naman yung mga bata ko na ere.
Oo.
<laughs> Talaga naman. Sarap din mga idol yung pinapahirapan tayo eh. Hey! Can do! Oy, oy, oy! <laughs> Dali tayo ng
Nama mo pamakan yan. Kasi awa namin, nakatama ko. Bili ng pamakan.
Ayan. Oh, boy pa.
Kaya tol.
Grabe mga idol, belas tayo, nakahuli tayo malaki.
Sabi na.
<laughs> Saya.
Ah, dali.
Napakasaya mga idol. Dito kasi talaga mga idol.
Patay yung dalawa, tol.
Ha?
Patay yung dalawa.
Patay, tiyaga-tiyaga ka lang, may pag-asa.
Ang ganun.
Nakita ko lumulutang eh. Pag-angat ni Kuya, umangat ko sa kanya. Kaya buti na ano ko, nasa pool.
Idol, nalaglag!
Ako lang ang pogi nila eh, pagka hindi nalaglag. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Oh, laki! Oh. <laughs> Tingnan na ulit tayo mga idol.
Eh, mamaya sa pantaro naman.
Nakapahinga na naman tayo. Nakadali na naman si idol ng tilapia oh. Lapad oh. Oh, 15 mil na lang to. Dol, lagay mo sa sako dol, baka lumundag. Laki mga idol oh. Tilapia. Tilapia yan. Dali na naman mga idol oh. Sabi mga idol oh, puro lintos yung kamay natin. Sulit tayo mga boss. Ah, dito muna tayo mga idol. Sa tindahan. Mag-charge muna tayo.